Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang gabi, sa ilalim ng kumikislap na kidlat, bumalik ang diwata ng bundok, si Maria Makiling. Ngunit hindi na siya ang mabait na tagapangalaga ng kalikasan na kilala noon. Ngayong gabi, siya ang anino ng paghihiganti. Ang bundok na minsang tahanan ng pag-ibig, ngayon ay naging lupain ng sumpa. Bakit siya nagbalik? Sino ang lalaking may dugong nagmula sa nagtaksil sa kanya noon? At hanggang saan ang kayang gawin ng isang puso na nasugatan ng pagtataksil? Kung gusto mo malaman ang nakakatindig balahibong hiwaga sa likod ng paghihiganti ni Maria Makiling, at maranasan ang bawat sandali ng galit, pag-ibig at kapatawaran, pakinggan mo ang kwento hanggang dulo. At kung gusto mong marinig pa ang mga ganitong nakakakilabot pero nakakabighaning alamat ng Pilipinas, mag-subscribe ka ng gayon at i-comment mo kung anong kwentong gusto mong marinig sa susunod. Sa gitna ng makapal na ulap na bumabalot sa bundok ng Makiling, isang malakas na kidlat ang biglang kumislap, sinundan ng dagundong na parang tinig ng mga Diyos. Sa ilalim ng punong nara, isang babae ang muling nagpakita matapos ang mahabang panahon. Mahaba ang kanyang buhok, kumikislap sa hamog na umaga, at ang kanyang mga mata, parang apoy na matagal nang pinipigilan. Siya si Maria Makiling. Ngunit hindi na siya ang diwata ng kabutihan na kilala ng mga tao noon. Tahimik niyang tinanaw ang bayan sa paanan ng bundok. Dati, puno iyon ng musika, ng tawanan, ng mga batang tumatakbo sa ilog. Ngayon, puno ng ingay ng mga makinarya, ng usok, at ng kasinungalingan. Ang mga puno ay pinutol, ang lupa ay binili, at ang mga tao ay nalason ng pangako ng salapi. Ang kanyang mga sagradong ilog ay ginawang daanan ng dumi. Ang kanyang tahanan, ang puso ng kalikasan, ay winasak ng mga walang takot sa Diyos. Sa hangin, narinig niya ang bulong ng mga espiritu. Maria, bumangon ka. Panahon na. At sa unang pagkakataon matapos ang ilang siglo, dumaloy ang luha sa kanyang pisngi. Ngunit ang luhang iyon ay hindi ng kalungkutan, kundi ng galit. Sa baryo ng San Isidro, nagtatayo ng malaking resort si Don Ernesto, isang lalaking makapangyarihan at walang pakialam sa sinisira niya. Ang bundok na yan, sabi niya sa mga manggagawa, akin na yan. Walang diwata o alamat ang pipigil sa akin. Ngunit sa gabing iyon, habang binubungkal nila ang lupa, biglang tumigil ang hangin. Tahimik. At sa gitna ng dilim, isang tinig ang bumulong, malambing ngunit nakakatindig balahibo. Bakit mo ginising ang natutulog? Isa-isang namatay ang ilaw ng kampo. Narinig nila ang yabag ng mga paa, marahan ngunit papalapit. Isang malamig na simoy na hangin ang dumampi sa kanilang mga balat, at nang lingon sila, wala silang nakita kundi anino ng isang babae. Ngunit sa mga mata ng isang matandang manggagawa, malinaw niyang nasilip ang isang mukha. Si Maria Makiling. At ang ngiti sa labi nito ay hindi ng isang banal na diwata, kundi ng isang nilalang na sugatan at gutom sa hustisya. Kinabukasan, nagising ang buong bayan sa isang kakaibang balita. Lahat ng punong pinutol ay muling tumubo sa magdamag.
Ang ilog na nilason ay bumalik sa linaw. Ngunit sa gitna ng kagubatan, natagpuan nila ang mga bakas ng dugo at sirang kagamitan. Walang makapagsabi kung saan napunta ang mga trabahador. At sa tuktok ng bundok, may naririnig silang awitin, isang malungkot na kundiman na tila panaghoy ng isang puso na minsan nang minahal ang mga tao. Ngunit may isa pang lihim si Maria, isang pangakong hindi niya pa tinutupad. Isang taong minsan niyang minahal noon, isang mortal na nagtaksil sa kanya, ay muling babalik sa bayan. At dala niya ang parehong dugo ng lalaking minsang sumira sa puso ng diwata. Sa ilalim ng buwan, habang naglalakad siya sa tabi ng ilog, may nakita siyang lalaki na nakayuko sa tubig, tila nagdarasal. Nang lumapit siya, huminto ito at dahan-dahang tumingala. Parehong-pareho ang mga mata. Ang tinig nito'y pamilyar, parang tinig ng nakaraan na ayaw ng mamatay. Maria. Ngunit bago pa siya makasagot, isang malakas na hangin ang humampas mula sa bundok, at ang mga ilaw ng buong bayan ay sabay-sabay na namatay. Ang hangin ay umungal na parang naglalabas ng galit ng daan-daang kaluluwa. Ang mga dahon ay naglalagablab sa hangin, at ang ilog ay umapaw na tila may buhay. Sa gitna ng dilim, nakatayo si Maria Makiling, nakatitig sa lalaking nasa kanyang harapan. Ang pangalan nito ay Elias, at sa kanyang mga mata, tila nakikita ni Maria ang mukha ng isang taong matagal na niyang nilimot ngunit hindi kailanman nawala sa kanyang alaala. Hindi, hindi ka maaaring nandito, mahina niyang wika, ngunit nanginginig ang kanyang tinig. Maria, sagot ng lalaki, unti-unting lumalapit, hindi ako ang iniisip mo. Ngunit sa bawat hakbang niya, ramdam ni Maria ang bigat ng nakaraan, ang mga araw ng pagmamahalan, ang mga gabi ng pag-ibig sa gitna ng kagubatan, at ang huling gabi nang siya'y ipagkanulo. Lumipad ang mga alon ng hangin, nagliparan ang mga ibon mula sa bundok. Ang kalikasan mismo ay parang nakikisali sa tensyong bumabalot sa paligid. Anak ka niya, malamig na sabi ni Maria. Ng lalaking sumira sa akin. Hindi nakaimik si Elias. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagkalito at takot. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Ako'y lumaki sa syudad. Sinabihan lang ako ng lola ko na ang dugo naming lahi ay galing sa bundok na ito. Dumilim ang langit. Sa bawat salitang kanyang binibigkas, mas lalo siyang nababalot ng liwanag mula sa buwan. Ang dugo mo ay dugo ng pagtataksil. Isang malakas na kulog ang sumabog at mula sa ulap ay bumuhos ang ulan. Ngunit ang bawat patak ay tila apoy na pumupunit sa lupa. Nanginginig si Elias, ngunit hindi siya umatras. Kung ako man ay anak ng kasalanan, hayaan mong itama ko iyon. Hindi ako katulad ng mga taong sumira sa bundok mo, Maria. Nandito ako para hanapin ang katotohanan. Tahimik si Maria, ngunit ang kanyang puso'y nagugulo. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang may tinig sa kanyang loob na nag-alangan. Matagal na niyang pinatay ang damdaming iyon. Ang awa. Ang pagmamahal.
Ngunit ngayong kaharap niya ang lalaking ito, parang unti-unting nabubuhay muli ang mga alaala ng isang pag-ibig na matagal na niyang ibinaon sa lupa ng Makiling. Mula sa di kalayuan, narinig nila ang mga yabag ng mga tao. Mga tauhan ni Don Ernesto, may dalang mga ilaw at baril. Hanapin ang lalaki. May utang pa yan sa amo natin. Napalingon si Elias, handa sanang tumakbo, ngunit hinawakan siya ni Maria sa braso. Isang malamig na paghipo, ngunit sa ilalim nito'y may init na hindi niya maipaliwanag. Hindi mo sila matatakasan, bulong niya. Sila ay mga anino ng kasakiman. At ang sinumang humawak sa lupa kong ito ay nagiging alipin ng sumpa. Bago pa siya makasagot, biglang nagbago ang paligid. Ang mga puno ay gumalaw, ang mga ugat ay umakyat mula sa lupa, parang mga kamay na humahawak. Isa-isang nahulog ang mga tauhan ni Don Ernesto, tinatangay ng mga anino papasok sa kagubatan. Sumigaw sila, ngunit ang mga tinig nila ay nalunod sa ulan. Sa gitna ng kaguluhan, narinig ni Maria ang tinig ng kalikasan, ang mga espiritu ng bundok na bumabalik sa kanyang panig. Maria, ibalik mo ang balance, bulong nila. Ngunit huwag kang magpadala sa puso mo. Ngunit paano kung ang puso niya mismo ang pinagmumulan ng gulo? Paano kung ang anak ng kanyang kaaway ang tanging makakapagpalaya sa kanya sa galit na bumabalot sa kanyang kaluluwa? Paglipas ng ulan, lumitaw ang araw, ngunit ang paligid ay tila ibang mundo. Ang mga punong bagong sibol ay may mga bulaklak na kumikislap at ang lupa'y humihinga. Tahimik silang naglakad ni Elias patungo sa pinakaloob ng kagubatan, kung saan naroon ang puso ng bundok, ang sagradong bato na pinagmumulan ng kapangyarihan ni Maria. Doon, sa gitna ng liwanag, nakita ni Elias ang isang lumang anting-anting. Yan ba ang kapangyarihan mo? Tanong niya. Hindi, sagot ni Maria. Yan ang sumpa ko. Muling bumalik sa kanyang alaala ang gabing tinanggihan siya ng kanyang minamahal noon. Isang sundalong Espanyol na nangakong mananatili, ngunit umalis at kinuha ang kanyang puso. Sa sakit ng pagtataksil, isinumpa niya ang sarili na ang sinumang magtatangkang sirain ang bundok ay magdurusa. Ngunit ang sumpang iyon, sa paglipas ng panahon, ay hindi na lamang para sa masasama. Maging ang inosente ay nadadamay. Kaya nang makita niya si Elias, ang anak ng taong iyon, muling bumalik ang tanong sa kanyang puso, dapat ba niyang ipagpatuloy ang paghihiganti o tapusin ang lahat? Maria, mahinang sabi ni Elias, baka kaya ako dinala rito ay para tulungan kang makalaya. Hindi ako katulad ng ama ko. Ang dugo ko'y maaring madilim, pero ang puso ko'y handang magsisi para sa kanya. Ngunit bago pa makasagot si Maria, narinig nilang muli ang mga putok ng baril. Mula sa ibaba ng bundok, papalapit si Don Ernesto kasama ang mga sundalo. Walang diwata na makakapigil sa akin, sigaw nito. Ang bundok na ito ay kayamanan, hindi alamat. Bumalik ang sigla sa mga mata ni Maria. Tumindig siya, at sa bawat hakbang, nanginginig ang lupa. Ang mga ulap ay nagdilim, at sa bawat paghinga niya, tila lumalakas ang hangin. Hindi mo kailanman pag-aari ang kalikasan, sabi niya. Dahil ang lupa ay may sariling buhay.
Bumagsak ang kidlat sa paligid, at isa-isang tumilapon ang mga tauhan ni Don Ernesto. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, si Don Ernesto ay nanatiling nakatayo, hawak ang isang lumang espada na tila may kakaibang ningning. Isang espada na nakita ni Maria noon, mahigit tatlong daang taon na ang nakalipas. Ang espada ng pagtataksil, bulong niya. Nakuha ko ito sa isang misyonaryong nagsabing ito'y galing sa diwata ng bundok, tugon ni Ernesto, at ngayon ibabalik ko sa kanya bilang kabayaran sa aking yaman. Tinulak ni Maria si Elias palayo. Umalis ka. Hindi mo alam ang kapangyarihang dala ng sandatang yan. Ngunit tumakbo si Elias pabalik, humarang sa harapan ni Don Ernesto. Hindi mo siya masasaktan, sigaw niya. Tinulak siya ng matanda at sa isang iglap, tumama sa lupa ang espada. Bumuka ang lupa, at mula roon umusbong ang mga anino ng nakaraan. Mga kaluluwa ng mga taong minsang sumira sa bundok, mga nilalang na isinumpa ni Maria sa habambuhay na pagdurusa. Ang mga espiritu ay kumapit sa katawan ni Don Ernesto. Sumigaw siya, nagmamakaawa, ngunit huli na. Hinila siya ng mga anino pababa, hanggang sa tuluyan siyang lamunin ng lupa. Tahimik. Tanging si Elias at si Maria na lang ang naiwan sa gitna ng mga puno. Ngunit sa bawat tagpo, unti-unting nanghihina si Maria. Ang kanyang anyo ay naglalaho, parang usok na dinadala ng hangin. Hindi ko na kayang manatili sa mundong ito, bulong niya. Ang sumpa ay natapos na, ngunit kasama nito, mawawala rin ako. Hinawakan ni Elias ang kanyang kamay. Kung mawawala ka, paano ako? Ngumiti siya, may luha sa mga mata. Ang bundok ay hindi mamamatay, Elias. Basta't may magmamahal sa kanya, ako'y mananatili. At sa huling sulyap ng araw, nang maramdaman ni Elias ang pag-init ng hangin, isang alon ng liwanag ang bumalot sa buong bundok. Muling sumibol ang mga bulaklak, ang mga ibon ay nagbalik, at ang katahimikan ay bumalik sa Makiling. Ngunit sa malamig na simoy ng hangin, isang tinig ang muling umalingawngaw. Isang tinig na pamilyar, malambing, ngunit may halong lungkot. Ang paghihiganti ay nagtatapos lamang kapag may kapatawaran. At sa ilalim na anino ng mga ulap, sa pinakatuktok ng bundok Makiling, isang pares na mata ang muling nagbukas. Tahimik ang paligid. Ang mga dahon ay bahagyang gumagalaw sa dampi ng hangin, tila nagdarasal. Sa gitna ng liwanag na unti-unting humihina, nakatayo si Elias sa tabi ng batong sagrado, ang puso ng bundok. Wala na si Maria. Ngunit ang kanyang presensya ay nananatili sa hangin, sa mga bulaklak na bumubuka, sa mga ibong nagbabalik sa kanilang mga pugad. Lumuhod si Elias at ipinikit ang kanyang mga mata. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan, mahinang bulong niya, ngunit ipapangako kong babantayan ko ang bundok na ito tulad ng pagbabantay mo noon. Sa di kalayuan, tila may sumisipol na hangin. Malambing. Parang tugon. Lumipas ang mga araw.
Ang mga tao sa bayan ng San Isidro ay nagsimulang magbago. Ang mga dating mapangahas ay natutong igalang ang lupa. Ang resort na pinaplano ni Don Ernesto ay hindi na itinuloy. At sa halip, itinayo nila ang isang santuario, isang lugar ng pag-alala kay Maria Makiling, ang diwata ng kabundukan. Ngunit may mga gabi pa ring kakaiba. Sa tuwing lulubog ang araw, may mga ilaw na parang alitaptap na lumilipad mula sa kagubatan. Sinasabi ng mga matatanda, iyon daw ay mga espiritu na nagbabantay. May ilan ding nagsasabing naririnig nila ang tinig ng isang babae, umaawit na malungkot na kundiman. Ngunit ang mga nakakarinig ay nagsasabing hindi ito nakakatakot. Sa halip, ito ay nakakaaliw, parang tinig ng isang inang nagbabantay sa kanyang anak. Isang gabi, habang nakaupo si Elias sa ilalim ng punong nara, muling dumampi sa kanyang balat ang malamig na simoy ng hangin. Narinig niya ang mga yabag, marahan, pamilyar. Tumayo siya, tumingin sa paligid, ngunit wala siyang nakita. "Maria," mahina niyang sabi. Walang sumagot. Ngunit mula sa liwanag ng buwan, isang hugis ang unti-unting nabuo. Isang babae, nakasuot ng puting saya, ang buhok ay humahampas sa hangin at ang mga matay parang salamin ng kalangitan. Hindi siya kumikibo. Ngunit ang kanyang tingin, puno ng kapayapaan. Lumapit si Elias, nanginginig. "Bumalik ka." Ngumiti siya, banayad. "Hindi ako umalis," bulong ni Maria. "Nandito lang ako, sa bawat dahon, sa bawat hinga ng hangin, sa bawat patak na ulan. Hindi mo lang ako nakikita." Dahan-dahang pumatak ang luha ni Elias. "Ngunit bakit ako?" Ngumiti si Maria, malungkot ngunit maamo. "Dahil ikaw ang pagpapatuloy. Ang galit ay natapos sa akin. Ngunit ang pag-ibig kailangan magpatuloy sa iyo." At sa huling sandali, humakbang si Maria palapit. Hinaplos niya ang pisngi ni Elias, malamig ngunit puno ng init ng damdamin. "Bantayan mo sila, Elias. Turuan mo silang magmahal, hindi manira. Turuan mo silang alalahanin, hindi kalimutan." At sa isang iglap, nawala ang liwanag. Ang paligid ay muling natahimik. Ngunit sa lupa, sa mismong lugar kung saan siya nakatayo, tumubo ang isang bulaklak, kakaiba sa lahat. Ang mga talulot nito ay kumikislap sa liwanag ng buwan, at sa tuwing mahihipan na hangin, tila naglalabas ito ng himig. Isang awit ng kapatawaran. Pagkaraan ng maraming taon, lumaki ang mga anak ni Elias na may malalim na paggalang sa bundok. Walang sinumang nangahas na sirain ang kagubatan at sa bawat bagong henerasyon, ikinukuwento nila ang alamat ng diwata. Ngunit ang kwento ay nagbago. Hindi na ito kwento ng galit o sumpa, kundi ng pag-ibig na muling nagpagaling sa sugatang kalikasan. Sa mga gabi ng tag-ulan, sinasabing lumalabas si Maria. Nakaupo sa tuktok ng bundok, pinagmamasdan ang mga ilog at punong kanyang iningatan. At sa tabi niya, isang aninong lalaki, tahimik ngunit laging naroon, nagbabantay, nagmamasid, nagmamahal. Sa pagitan ng mga ulap, sa ibabaw ng Makiling, ang buwan ay palaging nagniningning ng mas maliwanag. Parang mata ng diwata na hindi kailanman nawala. At sa bawat hampas ng hangin, maririnig ang bulong ng kanyang tinig. Ang kalikasan ay pag-ibig.
At ang pag-ibig, kailanman, ay hindi namamatay. Sa huling pagkakataon, bumaba si Elias sa paanan ng bundok kung saan naroon ang mga bagong sibol na punong itinanim ng mga bata. Tahimik ang paligid, malinis ang hangin, at ang mga ibon ay umaawit na parang may selebrasyon. Lumuhod siya, hinaplos ang lupa, at naramdaman niya ang tibok nito, mabagal, banayad, parang puso ni Maria mismo. Sa malayo, tanaw niya ang tuktok ng Makiling, nababalot ng ulap at ginintuang liwanag ng araw. Sa kanyang isipan, naririnig niya pa rin ang tinig ng diwata. Ang lupa ay buhay, Elias. Ang bawat halaman, bawat patak ng ulan, ay alaala ng pag-ibig. Bantayan mo ito, gaya ng pagbabantay ko noon sa'yo. Ngumiti siya, may luha sa mga mata, ngunit may kapayapaan sa puso. Hindi na siya nag-isa, dahil alam niyang sa bawat simoy na hangin, sa bawat bulaklak na bumubuka, naroon si Maria. At mula sa tuktok ng bundok, may liwanag na biglang kumislap. Banayad. Parang huling paalam ng isang kaluluwang handa nang magpahinga. Dahan-dahang tumigil ang hangin. Ang langit ay naging malinaw, at sa gitna nito, tila may anyong babae na unti-unting naglalaho sa liwanag. Ngunit bago tuluyang maglaho, may isang bulong na narinig si Elias, at lahat ng kalikasan ay tila nakinig. Ang paghihiganti ay nagwakas. Ngunit ang pagmamahal, mananatili. At sa mga sumunod na taon, ang bundok na Makiling ay muling namuhay. Ang mga ilog ay umaawit, ang hangin ay mabango, at ang mga tao ay nagdasal hindi sa takot, kundi sa paggalang. Ang alamat ni Maria Makiling ay hindi na kwento ng sumpa, kundi kwento ng kapatawaran, ng paghilom, at ng walang hanggang pag-ibig sa pagitan ng tao at kalikasan. At sa bawat dapidapon, habang unti-unting lumulubog ang araw sa likod ng bundok, may mga nagsasabing nakikita pa rin nila si Maria. Nakangiti, payapa, habang niyayakap ng liwanag ng langit ang kanyang bundok.